Uh, good morning po. Uh, ito po ay again ang ating channel, ang Tavzung Viewpoint. Uh, welcome back po sa ating channel at uh, magandang araw po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong Pilipinas at sa lahat ng naaabot ng ating uh, regular na talakayan dito sa ating channel. Uh, welcome po again and uh, gusto ko pong uh, ituloy yung ating talakayan about sa mga importanteng kaganapan dito sa Pilipinas. At again, uh, meron na naman po tayong bagong tatalakayin. Ito po yung uh, balitang-balita nung nakaraan na inilab na nagkaroon nga po ng uh, tinatawag na Senate inquiry doon sa uh, Committee ng Education. So according dun sa ano po sa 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 balita, ayan, okay. Meron pong findings na twenty-nine point two percent or twenty-four point eight million individual aged ten to sixty-four cannot adequately comprehend and apply written information in daily lives. So yun po yung balitang uh, sa tingin na naman po natin dito sa ating channel ay may direktang implication doon sa pag-unlad ng ating bayan, ano? Pag-advance ng ating uh, uh, ano, yung yung pagpapaunlad ng ating bayan. So direkta po ito nakakaapekto dun sa momentum natin sa pag-angat ng ating bayan. So nakalagay din po dito sa sa ano sa sa ulat na high school graduate who are functionally illiterate approximately eighteen point nine millions. So Filipino who graduated secondary education between twenty nineteen to twenty twenty-four still fail the new comprehension-based definition of functional literacy. So ibig sabihin, yun daw pong mga nag-graduate noong twenty nineteen to twenty twenty-four, which is napakalaki pong uh, number nito, eighteen point nine million, ay maituturing na ano, uh, functional illiterate. So yun po yung medyo nakakalungkot na pakinggan kasi dumarami po ang tinatawag na uh, functional illiterate ng mga kababayan natin uh, dito sa Pilipinas. Okay. So ang tanong po ng taong bayan is bakit po nangyayari sa atin niya ang uh, mga ganitong ano uh, findings, especially sa education, which is yan, yan po ang education ang isa sa key or isa sa mga susi sa tagumpay ng isang bansa. Pag mataas po ang kalidad ng education sa isang bansa, chances are mas mabilis po ang pag-unlad ng bayan kasi yung pong mga nag-graduate na yan ay sila po yung nagiging ano, uh, susunod na ano, papasok sa labor force para umangat yung ating bansa. Okay, eh paano, paano po ang problem kung uh, yung pong mga gumagraduate natin ay may, may tuturing na functional ill-, uh, illiterate? So paano nga ba nangyayari to? So number one is uh, ano, uh, nagkaroon po kasi ng ano, revised measurement standard, the twenty, the twenty twenty-four F L E M S, so F L E M M S removed the old practice of automatically classifying all high school or junior high graduate as functional literate. literate. Under the new definition, focus on reading, writing, computation, and comprehension, comprehension, hidden gaps were exposed. So, ibig sabihin, ang isang ano, uh, dahilan po kaya na-identify na meron pong malaking porsyento ng mga gumagraduate nating estudyante ay functional illiterate, eh nagkaroon po kasi ng revision dun sa sistema ng uh, pag ano, pag uh, qualify ng ano, ng uh, ano, binago yung sistema ng pag-check ng literacy. So at least may mga na-expose daw po mga hidden gaps doon sa ano, sa sistema kung paano sila nag nag ano, nagche-check ng uh, tinatawag nating literacy ng mga nag-graduate nating uh, estudyante. So yun pong isang tinuturong dahilan. Education, number two, education quality and teaching practice. Only twenty-eight percent of elementary and thirty-six percent of secondary teacher licensure exam pass, indicating systemic weakness in teacher preparation and mastery of the subject matter. So ito din daw po ang itinuturing na dahilan kung bakit bumababa yung literacy uh, ng ating mga nagga-graduate is yung mahinang uh, quality ng mga guro na uh, nagtuturo doon sa mga estudyante natin. Many schools still rely on mass promotion and rote learning with limited emphasis on critical thinking and comprehension, comprehension skills. Ibig sabihin po, may mga Ano, may mga eskwelahan pa rin na ano, old fashioned pa rin yung ano, yung way ng kanilang pagtuturo, hindi pa rin sila nag-upgrade. So hindi pa rin sila nagtututok dun sa mas importanteng uh, uh, curriculum na kung saan eh dapat binibigyan nila ng emphasis yung tinatawag na critical thinking. So again, ito po, uh, madali naman itong solusyonan. So magbabago lang ito ng uh, sistema, mag-up, mag-upgrade ng uh, ano, uh, ng way ng paano nagtuturo sa estudyante. So ibig sabihin, kunting tweak lang ito, at least ma-address na to kasi it's uh, ano siya eh, uh, pagbabago lang to ng ano ng uh, sistema ng pagtuturo. So number three, resource in infrastructure infrastructure constraint. Overcrowded multi-shift classes without adequate textbook, desk, library, or science lab hamper effective learning. Ibig sabihin, ito po yung mga tools na ginagamit ng mga estudyante sa kanilang pag-aaral ay hindi daw po adequate. So again, budget, budgetary constraint po ito. So ibig sabihin, kailangan lang itong punduhan. So ibig sabihin, ito po ay dapat gawin ng ating pamahalaan para mag ma-improve po yung ano, yung learning ng ating mga estudyante para again sa susunod na schools or pag nagka-graduate sila, eh, maituturing na hindi na sila kasama dun sa statistic ng mga functional illiterate na gumagraduate na mga estudyante. So isa, isa din pong tinuturong na dahilan kung bakit mataas yung insidente ng illiteracy natin sa mga nag-graduate, yung tinatawag na chronic underfunding has left many, ayan, chronic underfunding. Yan. So, has left many rural and urban poor school ill-equipped to support literacy program. Ibig sabihin, budgetary na naman to. Kulang sa pondo. Diba? Kung matatandaan natin guys, ang uh, education ang pinakamataas na binibigyang pansin ng gobyerno. Kung subalit, nakaka-encounter pa rin tayo ng mga ganitong uh, problema na ano, underfunding daw po ang uh, ano natin, uh, school, especially dun sa mga liblib na lugar. So number four na itinuturong dahilan kung bakit mataas ang insidente ng uh, mga graduate natin na functional illiterate is yung tinatawag na socio-economic barriers and poverty. So kahirapan daw po. Children from low-income families often face malnutrition, must work to support their household, or lack of con- conducive home environment for study factor that drive early school leaving and poor literacy outcome. So ibig sabihin, dahil mahirap daw po at Uh, nagkakaroon ng uh, hindi sapat na pagkain, yun nga po, nagiging uh, malnut- malnourished yung tinatawag na mga estudyante natin, eh naapektuhan po yung kanilang uh, pag-aaral. So maraming dahilan, maraming factor pong binabanggit ang reason kung bakit tumataas ang insidente ng ating uh, mga graduate, especially graduate na mga estudyante na tinatawag na functional illiterate. So, isang reason pa din yung pandemic daw po, maraming uh, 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 tigil school kasi nung time na yun, nung pandemic. So, nagkaroon ng ano, pagbagsak ng edukasyon noong panahon ng pandemic. Kaya ang daming i-adjust po ng ating government kung paano ma-answer yung tinatawag na uh, functional illiteracy na yan na ano, na tumataas ang insidente. Pero again guys, ito pong binanggit natin na ito na tungkol dun sa illiteracy natin, uh, marami daw po ang uh, almost twenty-four million, napakaraming Pilipino niyan. So again, para sa atin po dito, ano, ang pinaka-source talaga niyan is yung poverty incident talaga. May yung iba-ibang uh, mga ano, mga additional na, yun, na lang yun eh, yung yung kulang sa budget ang government, et cetera. Pinakaano talaga po niyan is yung mataas na na cases ng poverty dito sa Pilipinas. Ngayon ang tanong, saan galing, sa, saan ang, bakit tayo nagkakaroon ng mataas na incident ng poverty? It is because kakulangan po ng oportunidad sa mga pamilya nating Pilipino para magkaroon sila ng uh, matatawag na decent uh, source ng livelihood or pag, pagkakakitaan or hanap buhay. Yun po ang cause ng poverty. Kasi nga, ano po yan eh, parang intergenerational problem po yan eh. Kasi nga, yung mahirap na pamilya, maraming anak, tapos hindi nila mapag-aral, tapos syempre nagiging illiterate po yung mga anak na yun kasi hindi nakapag-aral, plus mag-aanak na naman sila. Again, babalik dun sa cycle, maghihirap na naman dahil sa kulang ang opportunidad na binibigay ng gobyerno. Tapos ang nangyayari, yung susunod na generation doon, gano'n na naman din. Uh, mahirap na naman ang buhay, at the same time, hindi na naman nila napapag-aral yung mga kanilang mga anak. So ibig sabihin, cycle lang po ng paulit-ulit yan ang uh, pinaka-problema talaga, poverty rate dito sa Pilipinas.
So, yung poverty naman, bakit ba na maraming insidente ng mahirap dito sa Pilipinas? Ang isang, uh, ang isang ano po niya ng reason niyan is hindi po makapag-provide ng adequate uh, livelihood opportunity ang gobyerno para magkaroon ng hanap buhay itong mga kababayan na natin na nasa poverty line. So, ang tanong doon, bakit hindi ma-provide ng gobyerno? It is because po, according to, sa P S A, uh, yung tinatawag na Philippine Static, Statistic Office, ang mataas daw po ang insidente ng korupsyon dito sa Pilipinas. So, ibig sabihin, itong problem natin sa functional illiteracy, may i-connect natin ito dun sa tinatawag na corruption sa gobyerno. Okay? Corruption daw po. Actually, may data po dito ang Philippine Statistic Office na malaking porsyento ng uh, national budget natin is uh, napupunta sa corruption. So, ibig sabihin, corruption ang punot dulo lahat, ng lahat ng problem dito sa Pilipinas. So, ag-, so anong ibig sabihin ng, uh, ano, ng uh, corruption? So, uh, okay, balik tayo dun sa corruption issue, ano, kasi yun ang tinuturo na problema nito kung bakit tayo nagkakaroon ng maraming insidente ng uh, functional illiterate sa mga kabataan natin. So, bakit corruption? Bakit namamayagpag yung corruption? So, nagkakaroon po ng corruption dahil, again, pupunta tayo dun sa punot dulo kung bakit may corruption, dahil po dun sa mga taong bayan na mga botante na kagaya natin naghahalal ng mga corrupt na politician. So, ibig sabihin, <clears throat> nagsumacycle lang yan eh. So, from dun sa taong bayan, nag-ugat yung problema kasi naghalal ng isang corrupt na politician. Tapos yung corrupt na politician, uh, nilulusta yung uh, pera ng taong bayan, hindi na pupunta dito sa mga tinatawag na pangangailangan ng mga estudyante. Kaya nangyayari, yung mga estudyante nagiging illiterate. Tapos uh, hin- dahil illiterate sila, nagkakaroon sila ng uh, uh, mahirap ng pamumuhay. So again, ito, ito ding mga estudyante nito, dadating ang time nito, sila din yung maghahalal ng mga politician sa ano sa gobyerno eh. Eh paano nga kung ang ang ano nila is ang ang kanilang uh, designation ay functional illiterate sila. O ibig sabihin, makakapaghalal na naman sila ng another corruption na naman. Kaya mapapansin niyo guys, hindi nawawala ang ano ang issue ng corruption dito sa Pilipinas is because nagsa-cycle lang ang sistema eh. Nagsa-cycle lang paulit-ulit. Kaya yung may mga ano, may mga politician tayo na kahit may bahid ng corruption ay nananalo sa election, it's because yung mga botante po is uh, sad to say, maituturing nating functional illiterate eh. So, uh, so may ano, may ang tanong diyan, may pag-asa bang mabago yung sistema na ganito? Meron pong may ako naniniwala ako at itong channel na to, naniniwala tayo na ano, may pag-asa pang mabago yung ganong sistema. Mai-erase natin yan eh. Again, magka, magpupunta tayo doon sa pinakapunot dulo, which is, ano yon? Sino yon? Tayong taong bayan yon. Tayo. Tayo ang pinakaugat ng problem. Hindi yung mga politician, hindi yung sistema ng gobyerno, hindi yung mga ano, naranasang problema natin ngayon. Ang pinakaugat po ng problem is tayo. Ewan ko lang ha kung maniniwala kayo sa statement nito, pero sa mga ano po ano, sa mga may mga deeper learn-, learning kung paano ninyo ano, ano pong masasabi ninyo dun sa ating opinion. Paki-comment lang po ano. Kasi naniniwala, naniniwala yung uh, ating channel na dar, although naniniwala tayo na ang talagang problem is nagkukurap, nagmumula dun sa tinatawag na corruption. Pero again, yung corruption na yan, hindi mangyayari yan kung hindi natin pinapayagan. So ibig sabihin, tayong taong bayan, sa ating nagmumula ang pinaka-problema talaga. So ibig sabihin, kailangan lang natin na baguhin yung mindset ng taong bayan. So yun po ang goal ng ating channel dito. Okay, yung Tavzung, yun ang pinaka-goal goal natin dito sa channel to. Mag-create tayo ng community para mabago natin yung mindset ng taong bayan. Kasi nga naniniwala tayo dito sa atin eh. Tayo ang nag-i-start ng problem, hindi sa mga politi- politician eh. Kasi nga hindi naman sila mai-elect eh kung hindi natin inelect. Ganun lang po ka-common sense yun. So ibig sabihin, ang pagbabago talaga nag-i-start dito sa atin, sa atin mismo. So paano natin mababago yun? Paano natin mababago yung sistema na yun? Napaka-importante po na mayroon tayong isang community na nagkakaisa. Again, papasok, babalik tayo dun sa usapin ng iisang layunin, uh, nag-iisang uh, community na may iisang direksyon. Yun lang po yun eh. Pag nagkaisa na tayo at nakapaghalal na tayo ng deserving na kandidato na walang bahid na korupsyon, mawawala na yan eh. Lahat po yan mawawala yung problem na yan. Mawawalan tayo ng corrupt na official, uh, yung mga budget natin na intended talaga sa, sa education, mapupunta talaga. Makakapag uh, hired tayo ng mga uh, matatalinong uh, ano, uh, tao na maglilingkod sa bayan. Ma-address natin yan kung tayo ay mag-uumpisa sa mga sarili natin.
Okay? So napaka-importante po yan. Itong, itong findings na to, hindi na po ito nakagagulat eh. Actually, ito eh, ano eh, music sa ear ng mga politician na mga ano, mga mga corrupt, corrupt na politician. Kasi ang gustong-gusto nila ito na yung mga Pilipino ay madaling i-twist, madaling maniwala sa fake news, sa disinformation, at saka ma- sa mga false narrative. Yan po yung ano eh, kaya nga, kaya nga dito sa atin eh, patok na patok yung ano eh, yung mga fake news, disinformation at false mar- narrative. Ang dami pong nabibiktima. It is because dahil sa findings na to eh, mataas na porsyento ng ating populasyon ay tinatawag na functional illiterate. Okay? So, maaring nakakabasa, nakakapagsulat, pero hindi nila naiintindihan yung deeper meaning ng kanilang binabasa, yung comprehensive, yung tinatawag na critical thinking, yun po ang kulang. So, pag na- na-address po yung critical thinking na yan, magiging functional literate na po ang taong bayan. So, paano po natin ma- ma- matutulungan kahit papaano yan sa ganito pong mga community? Yung mga, mga advocacy, no, yung mga uh, uh, channel na ganito na may advocacy ng pagkakaisa, hindi yung pagwawatak-watak. Kaya nga, again, ito pong ating channel, dinidedicate natin ito dun sa ano eh, sa pagbabago talaga ng sistema eh. Kaya nga, tayo hindi tayo nagpo-focus dun sa mga political personality, mga away ng political personality, kasi wala, hindi naman po niya na-address yung pinaka ano, root ng problem dito sa sistema ng gobyerno natin eh. Hindi na-address yan, mga, although ang lalaki ng mga ano nila, no? Ang lalaki ng kanilang mga views, ang lalaki ng mga subscriber nila, pero mga intriga lang po sila eh. Hindi sila nakaka-address ng solution dun sa talagang problema ng bayan. Kaya ito po yung ano natin eh, ito po yung tinutulak natin na na ano, na team dito sa channel natin. Hindi tayo para dun sa ano, pakikipag-away, yung awayan ng mga political personality. Hindi po yun eh. Kasi para, para sa atin po dito sa channel, hindi nakakatulong yun para ma-improve yung sistema ng gobyerno. Dapat ang tutukan po talaga natin is yung talagang root causes ng problem. Hindi lang yung mga awayan, mga intriga, yung mga away ng mga political personality. Wala pong na-address na mabuti yan dito sa ating bansa eh. Bagkus nagpapagulo lang po yan sa sitwasyon kasi nagkakawatak-watak ang mga sambayanang Pilipino dahil sa mga away ng mga political personality na yan.
So, so kung sumasang-ayon po kayo sa ating advocacy, dapat masuportahan po ninyo ang ating uh, community na ito. At uh, yun po, uh, naniniwala tayo na lahat ng problem is may solusyon yan. So umpisa na po natin yung solusyon na mag-create ng uh, community dito sa ating channel. So sa may mga comment po, ano, uh, paki-comment lang yung ating uh, sa ating comment section and uh, uh, support this uh, channel sa pamamagitan ng uh, pag-subscribe po. At yun po ang ating uh, statement ngayon dito sa binasa natin na problem. Actually, problem ito talaga na medyo mahirap i-address, pero naniniwala ako na darating ang time, ma-address din po natin yan. Pag na ano po natin yung ating tinutulak na advocacy dito sa ating channel. Okay, yun lang po at maraming maraming salamat sa inyong pakikinig at sa inyo lahat dyan. Peace.